Mga Awit Kabanata 9, talata 1 hanggang 20. Ako'y magpapasalamat sa Panginoon ng aking buong puso. Aking ipakikilala ang lahat na iyong kagilagilalas na mga gawa. Ako'y magpapakasaya at magpapakagalak sa iyo. Ako'y aawit ng pagpuri sa iyong pangalan, O ikaw na kataas-taasan. Pagka ang aking mga kaaway ay magsisibalik, sila'y matitisod at malilipol sa iyong harapan. Sapagkat iyong inalalayan ang aking matuwid at ang aking usap, ikaw ay naupo sa luklukan na humahatol na may katuwiran. Iyong sinaway ang mga bansa, iyong nilipol ang masama, iyong pinawi ang kanilang pangalan magpakailanman. Ang kaaway ay dumating sa wakas, sila'y lipol magpakailanman, at ang mga syudad na iyong dinaig, ang tanging alaala sa kanila ay napawi. Ngunit ang Panginoon ay nauupong hari magpakailanman, inihanda niya ang kanyang luklukan para sa kahatulan. At hahatulan niya sa katuwiran ang sanglibutan, siya'y mangangasiwa ng karampatang kahatulan sa mga tao. Ang Panginoon naman ay magiging matayog na muog sa napipighati, matayog na muog sa mga panahon ng kabagabagan. At silang nangakakaalam ng iyong pangalan ay maglalagak ng kanilang tiwala sa iyo, sapagkat ikaw, Panginoon, ay hindi mo pinabayaan sila na nagsisihanap sa iyo. Magsiawit kayo ng mga pagpuri sa Panginoon na nagsisitahan sa Sion, ipahayag ninyo sa gitna ng bayan ang kanyang mga gawa. Sapagkat siyang nagsisiyasat ng dugo ay umaalaala sa kanila, hindi niya kinalilimutan ang daing ng dukha. Maawa ka sa akin, O Panginoon, masdan mo ang kadalamhatian na aking tinitiis sa kanila na mga nagtatanim sa akin. Ikaw ang nagtataas sa akin mula sa mga pintuan ng kamatayan. Upang aking maipakilala ang iyong buong kapurihan sa mga pintuang bayan ng anak na babae ng Sion, ako'y magagalak sa iyong pagliligtas. Ang mga bansa ay nangahulog sa balon na kanilang ginawa, sa silo na kanilang ikinubli ay kanilang sariling paa ang nahuli. Ang Panginoon ay napakilala, siya'y naglapat ng kahatulan, ang masama ay nasilo sa mga gawa ng kanyang sariling mga kamay. Higayon. Selah. Ang masama ay mauwi sa Sheol, pati ng lahat ng mga bansa na nagsisilimot sa Diyos. Sapagkat ang mapagkailangan ay hindi laging malilimutan, ni ang pag-asa ng dukha ay mapapawi magpakailanman. Bumangon ka, O Panginoon, huwag manaig ang tao, mahatulan ang mga bansa sa iyong paningin. Ilagay mo sila sa katakutan, O Panginoon, ipakilala mo sa mga bansa na sila'y mga tao lamang. Selah. Mga Awit Kabanata 9, talata 1 hanggang 20.